Habang naka-stop nga yung taxi namin, mga kainday mamshi, bigla ko nga nakita to. Super ganda niya, mga kainday mamshi. Bulong-bulo ba naman, mga kainday mamshi? Kala ko taong nakatayo sa bato. Nung pala, display lang pala talaga siya, mga kainday. At syempre, habang nga nakahinto ang ating taxi ay tingin talaga ako ng tingin sa labas. At eto nga, mga kainday, papunta ngayon tayo sa Peking Duck Restaurant dito sa Tel Aviv. Ito yung view niya, mga kainday, papunta dun sa restaurant na sinasabi ko. Isa sang Chinese restaurant dito sa Israel, mga kainday mamshi, at dun nga namin naisipan ng aking lolo ngayon na kumain, mga kainday. Ito na yung loob ng restaurant at ito po yung unang first dish na binigay sa amin. At ito ang aking pagkain ngayong lunch. Talagang umuusok-usok pa yung food, mga kainday mamshi. Talaga namang bagong luto silang lahat, mga kainday mamshi. Ang sarap-sarap niya, mga kainday. Kaya tara, kain tayo. Ito ang loob ng Chinese restaurant, mga kainday mamshi, yung tinatawag na Peking Duck dito sa Israel, mga kainday mamshi. Madalang lang kami pumunta ng aking lolo dito, mga kainday mamshi. Pag na-miss lang namin yung pagkain Chinese, ganyan, pumupunta kami dito, mga kainday mamshi, pero talagang napakadalang lang talaga namin pumunta dito. Ayan po yung view sa labas at tapos na rin kaming kumain ng aking lola. Lolo, hinihintay ko na rin ang taxi namin ng aking lolo. Ano ba yan? Nabubulol-bulol pa tayo, mga mamshi. Ayan nga, teto din yung A M P M na yan, mga kainday mamshi, ay parang seven eleven dyan sa atin sa Pilipinas. Yan po ay twenty-four seven naka-open at twenty-four seven pwede kang bumili dyan, mga kainday, kasi yan lang talaga ang open ng twenty-four seven na parang seven eleven sa atin sa Pilipinas. Yan, mga kainday, mas marami ang A M P M na yan, mga kainday mamshi, dito sa Israel. Kalat-kalat po yan. Diyan kami bumibili pag pang emergency.